Ayoko to eh, yung pwede lang, pero parang it's a message also na artista kami, pero ang dami na nakakalimot na nasasaktan din kami, di ba? Na hindi naman ninyo kami kilala, nakikita nyo lang ang trabaho namin.
Well, uh, cyber libel crime, no? Um, under uh, Republic Act, well, Revised Penal Code. So, and then the uh, cybercrime law, dahil nga sa malicious and uh, uh, imputation of uh, you know, uh, defamation of, of uh, our persons. No? Uh, sabi ko nga, na sabi nga natin na na yes, we are public figures, but we also have rights. Uh, because ang daming nagsasabi, hindi, pag public figure kayo, dapat tiisin ninyo yung mga pagsisinungaling at uh, paninira. But that's not the case. In fact, uh, we also have private rights. Uh, lalo na pa- when the matter is not of public interest, meaning it's a personal issue, personal family uh, matters uh, and concerns. So that's why we're filing this case. Uh, hindi dapat, uh, at siyempre, alam na natin yung sistema sa social media ngayon, di ba? Paramihan ng views, paramihan ng subscriber, paramihan ng share. So kung ano-ano na lang uh, paninira o kasinungalingan ng kinakalat para lang sumikat, para lang dumami ang kanilang viewers na at uh, subscribers. So hindi tama ito. And that's why we're putting a stop to this, and we believe that the criminal behavior should uh, should not be uh, uh, allowed uh, to continue.
Uh, Mega, what, what do you want to say, Sharon?
Yeah, um, like you said nga, because we're public figures, we're, we're very understanding of the fact na, you know, we're open to public scrutiny, criticism. That's really okay because it's, it's kakambal ng trabaho namin. Siya bilang politiko, ako bilang artista. But it gets to a point kasi na, you know, it affects your children, your family. I've lost sleep over it. Kasi yung feeling ko kahit hindi totoo, parang, syempre meron kahit lima na maniniwala doon. You know, parang I have, I have brought suits against siguro two people in the past over forty-six years of my career, no? So, hindi ako mahilig sa ganito kung pwede lang ng... Kaya lang parang after so often na tinitira ka, baseless, or yung opinion, okay lang yun eh. Pero pag medyo, alam mo, there's a line, you don't hit beyond the belt, below the belt rather. You don't hit beyond what is acceptable. So, pati mga anak namin, marriage namin, lahat na, parang, parang ang sama-sama namin, parang ang sama kong ina, ang sama kong tao, when buong buhay ko parang has been dedicated to really trying to raise the best kind of human beings na sa mga anak namin.
Okay.
We're, we actually are very decent, very honest people.
Parang kunyari, pag sinabi mo si Kiko corrupt, tapos parang tuloy-tuloy maraming pumick up, sabihin yon. Tapos isang araw, magpa-audit kunyari ang B I R, nalaman na hindi pala totoo at all, na wala kaming niyaman dyan. So, maabswelto ka, pero ilang tao na yung naniwala, ilang tao na yung for a long time pinag-uusapan ka in a negative light.
Naniwala.
Parang we're not perfect, but we live very honest and, you know, I mean, wala kaming skandalong matatawag mo na social media is very cruel and we accept that, we understand that. But, you know, I don't like doing this, especially because in twenty twenty-one, I really, sabi ko nga sa kanya, I wanted to, kumbaga parang travel lighter. Yung twenty twenty-one, because of my age also and how far I, I've come already in the business, parang I wanted to make peace with everybody na baka at one time or another, nasaktan ako o nasaktan ko. Although wala akong naalam nasaktan ko. And at magpatawad din sa mga taong nakasakit sa akin. So I reached out to, to her. And for a while, I actually was very, I had so much affection for her kasi feeling ko ang tanda na natin, tanda ko na. I was looking only for good points in people. And then after a while, parang suddenly I was shocked kasi konting lalabas, parang hinusgahan ka agad, di ka man tinanong. Uh, it's ano eh, there's so much unfairness also. People only see kasi yung surface, di ba? Hindi naman nila alam ano nangyayari sa amin. I think sa akin, mga parang napilay ka na kasi people don't know also what I've been, you know, carrying all this time. Yung, kasi their personal um, hurts, and I never want to speak against somebody I truly love. So, tanggap lang ako ng tanggap ng kung anong sabihin, but dumating sa puntong inalagaan ko yung pangalan ko ng forty-six years. Ah, magandang palaki sa akin ang magulang ko. At higit sa lahat, sabi nung tatlong anak ko, mabuti akong ina. So, napakasakit sa akin, napaka patong-patong. So, you know, if people pick that up, tapos talk as if they, they live with us, you know, and they see us, and they know what we're going through. Even my children have, you know, have suffered, and sama ng loob nila, we've been off social media.
Partly because of this. So, ayoko to eh. Yung pwede lang, pero parang it's a message also na artista kami. Pero ang dami na nakakalimot na nasasaktan din kami, di ba? Na hindi naman ninyo kami kilala, nakikita nyo lang ang trabaho namin. So, okay lang yun. I am very, I'm very, ano, pag pinipintasan, okay lang ako, that's part of it. Pero sumobra
Eto lang po, eto lang, total may oras pa naman tayo. Kapag ikaw ay bangkero, meron pagkakataon na pwede kang malunod. Pag ikaw ay pulis, pwede kang makabaril at ikaw ay maaksidenteng mabaril. Kapag ikaw ay nasa ganyang mga linya, katulad namin ng mga mamamahayag, naku, territorial po ang mga ganitong kaso, yung libel case, cyber libel, territorial po yan. It comes with the territory, sabi nga natin. Yun lamang po yun. Pero ano, ah, pataas ng pataas ang mga level, ah. Talagang tumataas ang mga level ng mga demandahan na from Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod. Sino po kaya ang susunod? Si Julia Roberts na. Yun. Basta, naintindihan natin kung saan sila nagmumula, naiintindihan natin kung sila nanggagaling. Wala pa po akong masasabi, wala pa kaming impormasyon na tinatanggap. Basta naiintindihan natin ito. Yan ay kasama po yan sa ating trabaho bilang mamamahayag. Sabi ko nga sa mga anak ko, mahiya kayo pag ako'y dinemanda sa pagnanakaw. Mahiya kayo kapag ako'y nademanda at kinasuhan tungkol sa human trafficking. Pag ako ay nagbugaw at kung ano-ano pa, yun ang dapat nating ikahiya. Pero yung ganito, cyber libel, libel cases, kasama po ito sa teritoryo ng pagiging mamamahayag natin. At nauunawaan po natin kung saan sila nanggagaling at nagmumula, kung paanong dapat din nilang unawain kung ano ang aming trabaho. Yun lamang po yun.